That's right, Igan! Kitchen Hirit! Pang-ulam na pwedeng pagsaluhan o kay ibaon. Tamang-tamang recipe namin na combo ng dalawang Pinoy favorite na adobo at canton. Yan ang adobo con canton. Ituturo sa atin yan ng U H resident foodie na si Miss Nancy Reyes-Lumen. Good morning, Miss Nancy!
Hello. Yeah, tawagin na rin nating manigong bagong canton. <laughs>
Manigong <laughs> bagong canton. Wala na. <laughs> Something new. Uy, paano ba iluto ang adobo con canton?
Ah, yeah, ina inadobo ko na yung chicken.
So, separate talaga yung pag-adobo.
Yeah, yeah, oo, oo.
Okay, alam na natin lahat paano mag-adobo, di ba?
Tapos ito yung secret. Pag gusto mong ma- makintab at saka may lasa, syempre dapat pati canton may lasa dapat, diba?
Okay, what is the secret? Oo.
Ma- mag-caramelize ka muna ng konting brown sugar.
Okay.
Yan. Tapos, put the canton, yung uh, blinanch ko muna sa konting water or stock.
Mm-hmm.
And then, oo, yeah, oo.
So, mal- dapat malambot na siya.
Tapos, yan, magkakakulay na siya. Dagdagan lang natin ng konting toyo or yung adobo sauce.
Okay. So, basically, sugar, toyo, or adobo sauce, and then yan na, ihahalo mo na siya.
A little sugar, oo. And then get some of the adobo sauce.
Adobo sauce.
Yan.
Yum! Adobo queen! Ibang klase.
<laughs> Yeah, yeah.
I'm waiting. I'm so <laughs> waiting. Gutom na ako for breakfast.
Yeah. Kasi hindi ba minsan, ano, yung, yung ah, canton, wala.
Ayan.
Inaano lang na as background, di ba?
Oo, it's yung sahog lang talaga ang, ang ano, inaantay nila.
Pero dapat, oo, so dapat talaga masarap din yung ano, noodle.
Oo, oo, para kahit na walang sahog, okay lang, buhay ka na.
Yeah.
Kasi yung iba, pag wala na yung sahog, ayaw na kumain ng canton, na, na, naiiwan na lang yung pansit, kumbaga. So now, at least, diba, kahit na pansit mismo, kakainin mo talaga.
Yeah. Yan.
Mm-hmm.
Pwede mo nang lipat ngayon yung buong adobo mo.
Imimix natin.
Yeah, pwede para mas malasa.
Ah, okay. Yummy. Ayan.
Pero syempre, pag pe-present mo, medyo gagandahan natin. Again, yung style.
Oo. So, that's it.
Yeah.
G- that's it, pansit.
Yeah.
Ganun lang kabilis iluto o lutuin.
Yeah. Dapat lang wag lang masyadong maasim kasi hindi naman maganda yung pansit canton maasim pa, di ba?
Oo, oo, oo.
Yan. Tama lang. Yan. Not, so don't use too much of vinegar.
So, to, oo.
Yeah. At saka mababalance na yan kasi may konti tayong brown sugar.
Tsaka sabi mo naman kanina, di ba, Miss Nancy, dapat konting toyo lang. Huwag may overwhelm.
Hindi. Hindi dapat talaga.
Okay, konti lang. Okay, so ito na yan.
Yeah, yan.
Ito na ang ating pans adobo con canton na pinaganda natin. At mamaya, <laughs> actually si...
Ito na yung pakain natin sa kanila.
Oo, ito na. Luto na to eh.
Ako, yan na, yan na, yan na, yan na, yan na.
No, no, medyo ano na to. So, give me a, give me a plate, bro.
Okay.
Give me another plate.
Where's your plate?
<laughs> Gusto ko yung bago talaga. Bago just for us. Ayan, look at that. How delicious that is.
Yun. Go, yan.
<gasps> Si Mang Tani lumabas mula sa kanyang new, ano, mula sa sa weather area.
<laughs> Talaga? Lagyan natin ng konting ano.
Ito, cho, oo, I T, nag, lumipad dito galing I T C Z. Si Mang Tani para lang kumain na napakasarap na Adobo con canton.
Ayan na. Sino pa? Sino pa dyan?
Oh, lahat kami.
Kanino pa tayo?
Teka lang.
Mang Tani!
Ito, dadamihan natin. Maraming maraming salamat, Miss Nancy. Kung kayo po ay may special recipe na gusto ibahagi sa ating mga kapuso, i-post nyo lang po yan sa Unang Hirit Facebook page. At kapag napili namin yan, kayo mismo ang paglulutuin namin ng inyong pambatong putahe dito po, syempre, sa U H Kusina.
Yes. Wow! Napadami.
Lahat, tingnan mo, lahat naglabasa, pati si, ano, si attorney, fresh from Japan, andito na. Ayan, so, here you go. Okay, samantala, ito po Susie and Rhea.